Oh.
Ganda!
Siguro po yung CR ko. Kasi po laging malinis yung ano, yung floor nun.
Okay.
Oo, ng CR ko. So parang siya po yung isho-showcase ko. Kasi yung bed ko po laging mabalahibo eh, dahil sa mga pusa. So hindi ko po i-recommend na magstay kayo dun sa bed ko. So doon na lang po sa CR para, tsaka malamig po dun eh, malamig sa CR.
Malamig sa CR, malinis.
Malinis. May ano po, may hot water.
Press. Oh, yes.
Masarap mag-shower.
Okay.
Do you personally clean your CR?
Opo, ako po naglilinis. Opo.
Oh, wow.
Kasi
Tama po ba, parents? Tama po ba yon? Siya po talaga naglilinis ng CR.
ako po naglilinis ng CR ko.
Tama, very good.
Ay, wow.
Mm-mm.
Okay. And in fairness sa'yo ha.
<laughs>
And then, yung last question ko na lang is, can you walk us through dun sa choreography for your song?
Oo.
Kasi in fairness, ang bongga no. Ng
Oo, may
<laughs>
dance niya.
paganon-ganon siya sa gilid, di ba?
Yung choreography naman po, sinabi ko lang kay Kuya Jay, yung coach namin sa dance, na maging, wag siya, ayoko siyang bigyan ng parang peg ng choreography kasi ayoko siyang ma-close sa isang idea lang.
Yes.
Gusto ko kung paano niya nafe-feel yung music, paano niya gustong i-groove yung music, gusto kong dun niya ipakita kung paano niya magagawa yung choreography. So I guess yung buong choreography ni Room is sexy, sensual, but classy feeling ng choreography. But meron pa rin mga pitik talaga siya dun eh. Pero hindi siya super, alam niyo yun, malaswa tignan. But it's a fun choreography to dance po. So magre-release po kami ng mga dance content soon. So makikita niyo po kung ano yung mga challenges na gagawin namin.
Thank you.
Thank you!
Salamat po.
Congrats.
Thank you po.
Thank you, Albert. O, aabangan yan. I'm sure talagang papanoorin yung music video ng maraming beses para maaral nila.
Yes.
Because you're right, yung may kakaiba siyang pitik eh.